Yon mga Lodi, so good morning, good morning. Hindi tayo napaka-carwash mga Lodi. Yun, may, ba, may dala pala tayo mga Lodi, yung in-order natin dyan sa ating windshield para makita natin yung mga side to side natin mga Lodi. So, game na mga Lodi, seven thirty umalis na tayo sa bahay. Nag-open tayo ng mga seven. Uh, six thirty tayo nag-open ng apps natin. Nagkape tayo, naligo kasi uh, past six na rin tayo uh, bumangon mga Lodi. Yon, kasi medyo late na rin tayo kagabi para makabawi tayo ng tulog at pahinga. So nandito tayo ulit sa Sierra Vista. Wala tayo along the way na nakuha ang booking. Sa tapat itong Amihan Food Hub, ah, Food Hub, Food Hub mga Lodi. Nung isang araw doon tayo nag uh, uh, ano, nag ano, nag aantay do sa. So far so good naman. So cloudy, expected uh, may pag-ulan naman sa ibabang lugar mga Lodi. Yon, alright. Bubuin na natin to mga yan oh. Alright, so sana malinaw mga Lodi. Hindi pala siya glass, para siyang plastic. Or may cover pa siyang plastic. Yon, alright. So let's go. Buuin natin mga Lodi. Papakita ko sa inyo. So dito natin ikakabit. Dito sa loob. Para makikita natin side. Makikita natin yung sarili natin mga Lodi. Tsaka ma-check na rin natin time to time yung pasahero natin kung nakakatulog na or hindi. Alright. So good morning, good morning sa mga bumabakbak dyan. Uh, T G I F. Thanks God this Friday again. Alright. So ingat-ingat lang mga Lodi kasi may mga pagulan. So baon tayo ng kapote. Uh, ingat lang pagbasa ang kalye kasi madulas mga Lodi. Alright. So marami na i-slide. Uh, lalo na yung mga uh, kamote. Yung kamote lang naman ang mga nai-slide dyan mga Lodi. Yung mga careless, mga walang ingat. So alright, so ingat-ingat lang mga Lodi. Kahit na kamote kayo. Kam ay hindi pala, kamote ang iba. Yun, yun ang tamang term pala. Hindi pa Latin lalahatin kasi kasama na tayo doon mga Lodi. Alright. Paminsan-minsan, uh, meron talagang pagkakataon na nagiging kamote rider din tayo, pero hindi sa lahat ng oras. Yun mga Lodi. Alright. Good morning, good morning. Keep safe, ride safe, tsaka stay safe sa ating lahat mga Lodi. Yun mga Lodi, so alauna pasado na.
Uh, hindi pa nadagdagan yung ating tatlong uh, tigwa one hundred pesos na booking mga lodi. Maya-maya pa umuulan na. So makapal na ulap sigurado na naman mga lodi. Friday. So kanina doon sa may uh, Villar Avenue mga lodi. Uh, lagang one hundred twenty-three. Kaya lang uh, mga lodi, uh, cancel mga lodi. Uh, dahil si ating pasahero na lalaki ay may katigasan ng ulo mga lodi. So <clears throat> pagsakay niya, inabot ko ang helmet pero ayaw niya isuot mga lodi. Sabi niya sa highway na lang daw niya isusuot. Eh hindi naman pwede sa atin yun mga lodi. Kung inintindi natin ang seminar at uh, orientation, bawal na bawal. Sa facility nga ni Joyride mga lodi, soundboarding eh, bawal kang uh, pumasok ng gate pa lang na hindi ka naka-helmet at naka-close crocs, bawal doon. Okay, alright. Yon mga lodi, so good afternoon, good afternoon. Kahit papaano mga lodi, doon sa Buhay na Tubig, medyo swinerte tayo doon. So halos five minutes lang yung waiting time natin doon. Uh, may booking na tayo. Okay, alright. Yon mga lodi, so nakuha natin doon galing doon sa may Depa Homes papunta sa uh, Pasay mga lodi. So nandito tayo, lumipat tayo dito sa may Dian, sa may barangay San Isidro mga lodi. Dito na tayo mag uh, abang-abang ng booking mga lodi. Dito tayo sa Havila International Manpower. So nandito kasi mga ano ng mga recruitment agency mga lodi dito sa Dian. So dito na tayo mag-abang-abang ng mga booking natin mga lodi. Okay, alright. Yun mga lodi, so good afternoon, good afternoon. So nandito tayo ngayon sa tambayan ng mga malulupit na scatters boys. So yun. So walang tambay dito mga lodi. So nandito lang. So paubos na yan ah. Wala yung mga scatter boys ngayon dito? Ha? Muwi na? Wala stick. Yan ang ano. Yun, alright. So wala. Yon mga lodi, so nasa bahay na rin tayo. So napalaban tayo ng traffic kasi dumaan tayo ng bulungan. So nagkanda ron ng trap ang mga sasakyan doon mga lodi, kaya umiikot pa tayo. So dumaan muna tayo, pina-sprayan natin kasi puro putik. Napalaban tayo sa muddy area.
So yung maputik, malubak kasi lupa mga lodi. So nabutas tayo ng ano, no, malalim-lalim kanina. So di ko alam, alam kung nagasgasan si White Pack. Sisilipin natin bukas ng maaga. Alright, anong oras na mga lodi? You know, twelve midnight. So alam natin may tuyo dito, may talong, tsaka yung sinigang. So pahinga na tayo mga lodi. So mabigat ngayon mga lodi ang ano, kasi nakakuha, yung mula nung nakakuha tayo kanina ng arrogant na kina-, pinakancel na, kinancel natin, ni-request natin sa admin. Yung ayaw mag-helmet, so dalawang oras tayo bago pinasukan kasi bigla rin namang umulan malakas, so walang nag-book. Buti na lang lumipat tayo doon sa may buhay na tubig, nakakuha tayo ng puntang Pasay General Hospital. Alright, so pahinga na tayo mga lodi, para kain muna tayo, tapos pahinga, tapos mag-, para makatulog tayo, biyahe na naman bukas. Alright, so ang rider hindi talaga sumusuko sa kalye yan. Alright, so peace, I'm out.